Eh di limpak-limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala.
Billions.
Dati ang usong mga kwento, from rags to riches. Ngayon daw ang uso ng kwento, from rags to riches.
Naitanong mo na ba, paano kaya kung kasing kurakot ng Japan ang Pilipinas? Malamang, mauubos ang mga tao sa Japan dahil sa tindi ng mga lindol doon. Kasi kung nagkataon na kurakot ang Japan, magiging substandard ang kanilang mga building at iba pang mga pasilidad. Maraming guguho, maraming masisira, maraming mamamatay. Pero dahil mahalaga sa mga Hapon ang quality, ang kaligtasan at kapakanan ng nakararami kesa sa sarili, napakaunlad nila. Kumusta naman ang Pilipinas? Huwag mo nang itanong. Ang pag-uusapan natin ngayon, bakit kaya may mga taong tapat naman sa umpisa at may mabuting hangarin, pero kalaunan, nasisira at nadadawit sa korupsyon? Tingnan na lang natin ang mga usapin ngayon. Paano nga ba nagsisimula ang pagbagsak ng isang tapat na tao tungo sa pagiging tiwali? Kapag ang isang tao ay tapat, sapat na ba iyon para manatili siyang tapat habang buhay? O baka naman ang tunay na pagsubok ng integridad ay nagsisimula lamang kapag hawak na niya ang kapangyarihan. Maraming leader ang pumapasok sa public service o mga institusyon na may malinis na intensyon. Gusto nilang makatulong. Gusto nilang magdala ng pagbabago. Pero bakit kaya habang tumatagal, unti-unti silang nadadawit sa mga isyu ng katiwalian? Isang halimbawa ang mga proyekto na pinag-uusapan ngayon. Bilyon-bilyong piso ang inilalaan taon-taon para rito. Pero bakit tuwing umuulan, lubog pa rin sa baha ang maraming syudad at probinsya? Kung titingnan, maganda naman ang ideya. Protektahan ang bayan laban sa sakuna. Pero sa likod ng mga plano, andyan ang mga alegasyon ng anomalya, mga kontrata na hindi matapos-tapos, at perang hindi maipaliwanag kung saan napunta.
Maraming pangyayari na nagsimula ang isang leader sa mabuting hangarin. Madalas, sila yung galing sa simpleng pamilya, nakaranas ng hirap, nangarap na makatulong para hindi na maranasan ng iba ang parehong paghihirap. Kapag sila na ang nakapasok sa serbisyo, dala nila ang pangako ng pagbabago at tapat na paglilingkod. At yan ang gustong-gusto ng mga Pilipino. Ang isa na galing sa hirap, isa na nakakaintindi ng kanilang kalagayan. Matulungin, tapat, hindi kurakot. Sa umpisa, makikita mo siyang seryoso, masipag, at tila hindi kayang mabahiran ng katiwalian. Pinupuri ng mga tao. Iba siya, matino yan. At sa umpisa, totoo naman. Transparent ang galaw, iniingatan ang pangalan, at nananatiling simple ang pamumuhay. Kapag may pondo para sa mga proyekto, nakatuon sila sa kapakanan ng mga tao. Ang nasa isip nila, kung maayos ang sistemang ito, hindi na malulubog sa baha ang mga mamamayan tuwing tagulan. Maraming buhay ang maililigtas. Sa puntong ito, walang makakaisip na balang araw, sila rin ay madadawit sa mga isyu ng katiwalian. Dahil sa simula, malinaw pa ang direksyon. Paglilingkod, hindi pansariling interes. Pero ang tukso ay hindi dumarating ng biglaan. Nagsisimula ito sa maliliit na bagay. Isang araw, may dumating na kontraktor na nag-alok ng libreng salo-salo o di kaya ay isang imported na alak. Wala naman sigurong masama. Libre lang naman ito, sabi ng opisyal. Sa susunod na linggo, isang maliit na pasalubong ang iniabot sa kanya. Designer bag para kay Mrs. O kaya naman, mamahaling damit. Muli, napaisip siya. Regalo lang naman ito. Hindi naman pera. Unti-unti, nasasanay na ang kanyang konsensya na tanggapin ang mga iyon. Sa psychology, tinatawag itong foot in the door phenomenon. Kapag nakasanayan mong tumanggap ng maliliit, mas madali nang tumanggap ng mas malaki sa susunod. Mas magiging katanggap-tanggap na sa iyo ang ganong bagay.
Darating ang panahon, ganito na ang alok. Kung pipirmahan mo itong papeles para sa proyekto, meron kang matatanggap na bonus. Hindi pa ito outright bribery sa isip niya, kundi parang token of appreciation. At dahil malaki naman ang budget, iniisip niya, wala namang mawawala. Matutuloy pa rin ang proyekto. Sa puntong ito, nagsisimula ng mabura ang malinaw na linya sa pagitan ng tama at mali. At doon nagsisimula ang pinakamapanganib na hakbang, ang unang kompromiso. Kapag nakapasok ka na sa ganitong mundo, hindi lang sarili mong prinsipyo ang kailangan mong ipaglaban, kundi kailangan mong kalabanin ang mismong sistema sa paligid mo. At hindi ito bihirang mangyari. Maaaring kailangan mong labanan ito araw-araw. Sa umpisa, iisipin niyang hinding-hindi siya magiging tiwali. Pero habang tumatagal, mapapansin niyang halos lahat ng kasamahan niya ay sanay na sa ganitong kalakaran. At kapag nagtanong siya, ang simpleng sagot sa tanong niya ay, normal lang naman yan dito. Unti-unti, nabubuo ang kultura ng katahimikan. Walang pumupuna, walang kritisismo. Ang mahalaga, lahat masaya. Dahil kapag may tumanggi, siya ang nagmumukhang kakaiba. Siya ang lugi. At kung siya ay naiwan, mawawalan siya ng impluwensya at oportunidad. At dahil takot malugmok muli sa kahirapan, tatahimik na lang siya at susunod sa agos. Kahit nung una ay tutol siya, napapaisip na rin siya. Kung lahat naman ginagawa ito, bakit pa ako magmamalinis? At kung hindi ko tatanggapin, sa iba lang din mapupunta. Bakit hindi na lang ako? Wala rin namang mangyayaring masama sa akin. Kung sino man ang pumalag sa sistema, siya ang unang mawawalan ng kapangyarihan. Kaya't sa halip na labanan, mas madali kung ito ay sasabayan. Sa ganitong paraan, ang dating tapat na tao ay unti-unting nagiging bahagi ng mas malaking makina ng katiwalian. Dumating ang oras na ang mga maliliit na kompromiso ay naging malaking bahagi ng kanyang pamumuhay. Hindi na siya basta tumatanggap ng regalo, kundi aktibong naghahanap ng pagkakataon. Kung dati para sa kapakanan ng nakararami ang iniisip niya, ngayon, para na sa sariling kapangyarihan at kayamanan.
Kapag may proyektong inilalabas, hindi na itinatanong kung paano makakatulong ito sa mga tao, kundi magkano ang mapupunta sa aking bangko. May pambili na ako ng ganito. Magiging masaya ang pamilya ko. At dito niya nararamdaman ang bitag. Hindi na siya makaalis dahil kapag tumigil siya, maaari siyang ituring bilang traidor. May mga dokumento, may mga ebidensya na pwedeng gamitin laban sa kanya. At kung hindi siya sasabay, siya ang unang mawawala sa eksena. O mas masahol pa, siya ang sisirain ng sistema. Kaya nagbabago na rin ang kanyang palusot. Ginagawa ko ito para sa aking pamilya, para sa kinabukasan ng mga anak ko. Wala namang masama kung kukuha ko ng konti. Basta't natutuloy pa rin ang proyekto. Sa puntong ito, tuluyan nang nawala ang dating prinsipyo. Ang dating nagsimula bilang tapat, ngayon ay lingkod na ng sistemang dati niyang linalabanan. Hindi naman biglaang nagiging tiwali ang isang tao. Hindi siya nagising isang araw at biglang korap na siya. Ang totoo, dahan-dahan itong umuusbong mula sa maliit na kompromiso, sa tahimik na pagpayag, sa paulit-ulit na rason na ngayon lang ito. Pero ang totoo, may kasunod pa ito. At kasunod hanggang sa malunod na siya sa sistema. Kaya masasabi natin, ang korapsyon ay hindi talaga nagsisimula sa bulsa, kundi sa puso. Kapag natuto ang isang tao na balewalain ang kanyang konsensya kahit sa maliliit na bagay, mas madali na para sa kanya na balewalain ito sa mas malalaking pagkakataon. Kung tutuusin, hindi lamang pera ang nakataya rito. Kasama rin ang tiwala ng mga tao, ang kinabukasan ng komunidad at ang mismong dangal ng taong iyon. Kung bawat piso ay ginagamit ng tama sa mga proyektong pinag-uusapan ngayon, ilang pamilya kaya ang nailigtas sa baha? Ilang buhay kaya ang ligtas at mas matiwasay ngayon? Kaya ang pinakamapanganib na hakbang ay hindi ang bilyong-bilyong pisong ninakaw, kundi ang unang maliit na kompromiso na pinayagan.
Dahil mula roon, tuloy-tuloy na bumababa ang tao hanggang siya mismo ay hindi na makilala ang dating sarili. Sa huli, ang sukatan ng integridad ay hindi lang kung paano siya nagsimula, kundi kung paano siya nanatiling matatag sa gitna ng tukso at kapangyarihan. Ito ang trahedya ng korupsyon. Hindi lang ito tungkol sa perang nawawala, kundi sa mga pangarap na hindi natupad, sa mga problemang sana'y matagal nang naresolba. Kaya bago ka humanga sa isang leader na tapat sa simula, itanong mo, mananatili ba siyang tapat kapag dumating na ang tukso ng kapangyarihan o kasaganaan? At higit pa roon, kung ikaw ang nasa kalagayan, kaya mo bang panindigan ang iyong integridad kahit pa lahat ng nasa paligid mo ay bumigay na? Dahil sa huli, ang tunay na sukatan ng karakter ay hindi sa pag-angat o pagkakaroon ng kapangyarihan o kayamanan, kundi ang pananatiling matuwid sa gitna ng katiwalian.